Maraming maraming salamat dahil maraming pumila. Thank you, thank you so much mga bossing sa mga suporta nyo. I-try nyo lang ang ating mga naggagandahang mga demo units and don't worry mga bossing dahil yung 4 pesos na keyboard magiging 20 person na ang makakabili. Siyempre, dahil ganun ka worth it dito sa PC Worth!
Oh,
Pumunta-punta sila dito tapos wala silang mapapala. Bigyan na natin ng keyboard yan.
ng keyboard. Itong event natin, hindi natin ito magagawa without our major and minor partners.
Yes.
Nandyan si Keychron, Red Dragon. So of course, nandito rin si Gigabyte, ASRock, ViewSonic, MSI, AMD, Asus, and Lemokey.
Yes. Shout out. Shout out sa'yo, Lemokey.
So much.
Dito na pala tayo, no, sa anniversary natin.
Nako, oo nga.
Oh my God, Tito Kachi.
Oo.
Paano natin kinaya to?
Hindi ko alam. Siguro kinaya ko siguro to dahil sa kape ng Coffee World. Magkakaroon tayo ulit ng bingo!
Wow! Yan, nakaka-excite naman yung bingo na yan.
Oo!
Magkakaroon tayo ng color game mamaya. <laughs>
PC Worth, thank you.
Ano masasabi mo?
Happy 4th.
Happy 4th anniversary, PC Worth.
We make it.
We make it.
And we make it work.
Basta PC Worth, we make it work, diba?
Oo, we make work. Diba?
First and foremost, nag-e-enjoy ba kayo?
Team EO! Team Magjaco!
Tirador!
Ate! Go Team Ang!
Kita nyo naman guys, pinakilala na kung sino yung mga magbabalagbagan sa League of Legends. Ang tanong, sino ang magna number 1?
Happy 4th year anniversary, PC WORTH. We make it work!
Enjoy nyo yung experience at huwag kayong toxic sa in-game at social media.
Typical Pinoy crap.
Yes.
I love PC WORTH. I am paid to say these things. Happy anniversary.
Hi PC WORTH, happy anniversary. Salamat sa pagpo-provide sa akin ng mga kailangan ko lagi sa aking PC needs at tuwing kailangan ko ng mga bagay para sa aking content creation. Yun lang, PC WORTH, salamat sa invitation. Happy anniversary ulit. Sheesh!
Maraming maraming salamat, PC WORTH, sa pag-imbita din sa akin. Congratulations sa 4th year anniversary nyo. Grabe, ang bilis. Alam ko, magkakaroon pa kayo ng ibang branches.
Hello po everybody, I love you!
Okay!
Sobrang worth it na worth it ngayon talaga pumunta sa PC WORTH Experience Anniversary.
I would like to greet you a happy, happy 4th, guys, 4th anniversary ng PC WORTH. Thank you so much, Papa M. Peace out. Happy anniversary, PC WORTH.
Hanggang sa muli, next year ulit ha!
Next year ulit!